Naloko na hanggang ngayon di namin makita.
Kaloka eh. Ano ba yan? Number 9.
Tin, para kang si Ate Dalin.
Ano nangyari?
Nahihilo na yung viewers mo dyan. 9.
Anong number ba? 7 or 6? Gano'n?
Oo.
Okay. Ako, so nabalik tayo sa 28 dahil nandito sa kuya.
Hanap namin yung gate.
Oh my God. Ano ba yung pagod niya? Sabi ko.
Ito flower shop naman.
Happy birthday.
Happy birthday! <laughs>
Picturean mo nga ako dyan.
Happy! Happy birthday, Tesi. Oh, happy birthday. Tingnan mo din yung birthday.
Hello! Happy birthday!
Birthday, birthday, oh.
Happy birthday!
Hi guys. Look at the spelling.
Andito ka sa sabi, happy birthday!
Ayan. Look at the spelling of happy birthday.
Ayan. Ayun na, nakita na ni ano. Sige, kuha kang plastic. Isang plastic. <laughs> Excited siya, sabi niya, oh.
Saka mo na!
Nakita na namin sa wakas yung hinahanap namin. Ito, 7. Wala man, sarado man. Na.
Ayun nga.
Ah, dito daw ang mga ano, ang mga bilihan ng gold. So, gold ang hanap namin, kaya nandito kami. Pasok na kami, guys.
Here we are, guys. Number 7.
Nasa gate number 7 kami. Basta ang gate dito nasa 50. Grabe ang ikot namin. Magsasara na. Dito na eh, nakita na namin sa wakas. Ayan na, guys. Ayan, nandito na kami. Nandito na hinahanap namin. Bilihan ng ginto. Ito na, nasa ginto na kami. Sa wakas, nasa ginto na kami. Uwi na tayo. Nakarating na tayo dito eh. <laughs> So, ayan, maghanap muna kami, ha?